Good morning everyone. Ayan na mga kapitbahay. Nandito naman kami ngayon. Nag-iigib kami. Ayan na.
Awalis maping.
<laughs> Ayan, nagkape sila. <laughs> Ayan, mag-hi kayo dyan. Welcome to my vlog.
Hello kayo dyan.
Ayan. Mm.
Kuha tayo ng tubig.
Kaya nga, ang daming nag-iigib dito basta pag umaga.
<laughs>
Ang daming mga galon na yan, oh. Napakadaming galon dito. Ayan. May isang dumating. Ayan. Kilala nyo ba yan? Kilala nyo ba yung dumating na yan? Hi, Fred! Mag-hi ka! Ayan. Si Freddy yun. Ayan, oh. O, diba?
Ready. Kapitan din ni Kalyong.
Mm-mm. Yan ang aming Freddy sa Kalyong. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Freddy! Mag-unsa ka?
Kabo.
Ha?
Kabo. <laughs> Tubig.
Ala, tubig. Oh. Mag-iigib daw si Freddy kasi walang tubig. You know, may punuan ng ano dito, langka. Ayan. Ito yung tagabantay ng tubig namin. Oh. Siya yung aming tabstan leader.
<laughs> Ang magbantay.
Ayan. <laughs> Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan.
Namlo katantok ni garang namlo kere.
Ayan, oh. Nag-iigib pa. Hi, Lem.
Hello.
Good morning.
Morning din.
O, di ba? Matso na matso si Jolem.
Walang trabaho eh, kain tulog.
<laughs> Walang, ah, ganun ba?
Mm.
Masipag na bata yan.
Oh.
Talagang grabe siya mag ano.
Oh, pagkatapos ko magigib, tulog na naman.
<laughs> Wala nang kainan, ano?
Kalau yelinga milat bukan ni itu di lami gumno.
<laughs> Grabe kalgada ba ya?
Kaya niyo, eh, hari narito, no? Ini karang makisami.
Dati nalabo kam deta, di ba tapong sagum ata may magkisami.
Mm.
Paki lami gumno nito di buhay.
Grabe, ang ganda ng kanilang bahay.
Jadi tu di lami kuasam darna.
Siya din ang nagpanday niyan. Doon, oh. Banda doon yung bahay nila, oh.
Ada kusina.
Doon, oh. Ayan, banda doon.
Hello, biyo tanan so.
Maganda ang bahay nila.
Kalau salah ni
Sala.
Hmm.
Ang gandang bahay ni Janet.
Hindi, oh yeah. Wala abyo.
Tapos, na,
sebelah.
Wala ngun gani din.
ngayon mon.
Mm-mm.
Tujang gas.
Laji eh.
Aja, ye, ye.
Ay, ga. Pila ka na.
Ay, nawa na ni view tungan ni basta ko tungan naso na timando lima.
Mula din nga ito, ali. Kung ano ano yan, yun.
Mula ito alim lim.
Hmm. Kung tingin sa mo, Raider.
Ah, kuyaw.
Raider one fifty F I.
Ah, na gigmamit doon lim.
Dat, la gara guro, pero iya mo sin paralon nga lang karsis mo.
Mm.
Talak galabag kan.
Ini siya nan may ideya na di cellphone mo na Raider.
Talak galabag.
Yo, mani dete, mani gara go di gumno, as bulon. Mani dete di computer.
Mm, view.
Abyo.
Oh, ada teh home work ada teh.
Home ote basta.
Work home.
Work from home, ah, work from home.
From from home.
Ah.
Ayan.
Ayan, bye everyone, mga kapitbahay. This is my vlog today. <laughs>